Tingnan natin yung
Tayo na ulit.
ano ng TikTok. Yung order ko sa TikTok. Tingnan natin kung tunay ba talaga. Ayan, walang bukas. Ako pala magbubukas. Kararating lang guys.
Guys, nabigay yung TikTok.
Tingnan natin.
Binigay ng TikTok, guys.
Order ko sa TikTok to guys. Order ko sa TikTok. 92 pesos lang yan guys. Oh. Ano yun? Ayan, 92 pesos. Kararating lang guys. Oh. 92 pesos. Buksan na natin. Ano kaya ang laman nito? Yung 92 pesos ko. <laughs>
Sige ka.
Ito na guys. Ito na. Ito na, ito na, ito na. Oops. Ano ba laman? Tingnan natin kung ano ang laman sa TikTok. Ayan. Ito siya. Balot. Order ko sa TikTok to guys.
Ano yan?
Ayan. Tignan natin. Kung ano laman ng... Kung maganda ba? Mura lang to guys pagkabili ko eh. Balot na balot guys eh. Ayan guys. Ito na. Trimmer Professional. Vintage T sa T9. Ayan guys. Oh. Ayan. Natin kung totoo.
Hindi ko na pilat-pilat.
Ano ba ito buksan?
Pilat ko nga.
Di dyan.
Ito na. Ah, guys, ito na. Ganda ng balot ah. Balot na balot guys ah.
Sis kami.
Kaganina. Ay. Balot naman yan.
Balot na balot guys.
Balot na naman.
Balot na balot. Yun o, dumating na. Makakapogi na tayo. <laughs> 92 pesos guys. <laughs> Ah, charan!
Wow, gold!
<laughs> Ayan guys, oh, 92 pesos.
Gold! Gold! Oh, gold, big gold.
Kamagulo. Ito guys, ito guys. 92 pesos. Ano may laman pa guys? Battery. Oh, battery.
Ito naman, guys.
Pakialaman na nak. Ayan, battery. Tapos ito. Oh, charger guys. Oh, charger.
Charger ng battery.
Charger ng battery. Ano ba yung negative dito? Ito. Yan.
Hindi na aksidente daw doon pabanda sa may ano, palengke.
Yan.
Binidyo ng kaklase ko. Ito oh.
Uy, may ano pa guys, oh.
I gotta survive.
Pang ano sa kulangot.
Hindi, dito yun.
Panglinis yan sa may ano, sa may brush.
Hindi, ayun, oh. Pang-brush ba
Oo nga.
Ay, sa may ano yan, oh, panglinis sa may butas.
yan dyan? Ah, oo, yun dito. Ayan, oh, ayan. Ayan guys, ito, oh.
Saan na yun?
Brush. 92 pesos guys to.
I love you,
Manual.
Saan?
survive.
Yan guys, oh, manual. May manual siya guys.
Dun sa Pagpawan?
Tapos, op, ito yung mga bala. Ito yung mga bala guys. Tapos, meron siyang panlinis. Ayan, kompleto guys. Kaya kayo dyan guys, order na kayo sa TikTok. Totoo to guys, hindi fake. Ayan. Oh, dumating guys, oh, 92 pesos oh.
Ito, oh. Kukunan pa. Matakbo siya. Ay, namatay. Sorry.
Tingnan natin guys kung may laman to. Disgrasya saan niya? Ah, motor.
Kukunan ko na.
Pa, bili akong ingredients nyo, saka bili akong bigas.
Tingnan natin. Uy, umandar na agad guys. Naka-on na agad. Ah, hindi. Naka-on to.
Mas dito yan.
Yung guys, oh. <laughs> 92 pesos guys, oh. Ooh!
Patay mo muna. Bago mo gamitin.
Ang lakas guys. Tapos ito pa, may bala, kompleto. 92 pesos. <laughs>
Mura na na.
Legit guys, legit. Ganda.
Hindi mo pa nga ginagamit.
Oh, guys, oh. Yung bala.
Paano gamitin? Ang paano?
Ayun yun, oh, sinasalpak lang yan, nak. Kayo naman. KO ka naman, eh, no? Nasalpak lang yan. Diba?
I love beyond the city lights.
Tapos, on. Ah! <laughs> Testing, testing.
Gumagalaw oh.
Testing, guys, testing. Oh!
Ano ba yan?
Ah!
Tinatalsikan na ako ng buhok mo?
Ah! Perfect, guys. Bukas, dadalihin natin to, guys. Pepek, pepek, pek, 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 pek. <laughs> 92 pesos, may bala na
<laughs>
Tapos ito.
apat. Apat yung bala, guys, oh.
Tapos, may sariling charger. At may panlinis para dito.
Dito, oh, di ba pa pagkatapos mo gamitin, lagyan mo niyan dito. Tapos
Yan, effective guys. Lagi na. Pogi na siguro ako nito guys.
magtanggal ka na.
Gabi na yun. Bukas ako umaga magtatanggal nito. Pogi na ako nito guys. Ganda guys oh. Oh, ganda oh. Oh. Ang ganda.
Sabi ng ano,
Te, may bagong bahay si Ate Ashley.
Perfect! Thank you, TikTok.
Tinuruan ko ng happy mode.
Salamat, TikTok. May sarili siyang charger. Yan. Mayroon panlinis na ito para matanggal yung ano. Yan. Okay guys. Makada. Gupit na tayo bukas. Pogi na tayo bukas guys.
Guys, alam mo ba? Guys,
Meron na tayong ano.
pa, dahil na ko ingredients doon.
Pang ang gupit. Thank you guys. Hanggang sa muli.
bye-bye! Sa Shopee, ah!